Magandang araw mga katakam, ngayong araw ng Miyerkules at ngayon ay iniintay ko din eh ang inay din sa may simbahan. Bega pagkakatagal ng mga iyon ay kami ay sisimba muna, ay gawa ng bukas ay birthday. Ay di niya yata uugatin ay nakailang kalimbang na ng kampana ay aray, dumating na day na mag-inang aray. Kasama nga pala ang kapatid ko, abay inaantok pa inake eh ang inay. Ay di nga kami din na nagtagpo at sa simba muna at hindi na makakasimba bukas at bukas ay abala. Ay di nga kami umutay na at papasok na kami din eh. Bigyan naman ari naka-appreciating isang aray ay pagkakasway. Matapos nga kami makapagdasal at mahiling na ang papasalamat ay di kami umalis na sa simbahan. Ay panay ang bulong at tayo muna daw kumain. Bayga ito nung mautap-tapang ko ay may bit-bit ng palitaw. Isang gramon ari nakabili. Sabi ko di tayo sa McDonald's kumain. Ay bayga ito ay kumaripas na tayo daw sa McDonald's. Hindi daw siya nasasarapan din eh. At ang gusto ay dini sa Goodish, dini sa malapit sa may Dunkin' Donut, malapit sa Land Bank. Ay masarap nga din naman nga din yung mga pangulam at saka mga pagkain. Ay di tamang-tama nga tayo makakapasyal din at ako'y natatakam din kumain. Eh, papakita sa inyo. At pagkakasarap din ng pagkain. Ako, pagka kayo nakakain din, talaga kayo matatakam. Pwede itong dalawang ito ay panghabol, eh, hindi ko maabutan ay sa klase parehong pasalat, talagang pandalas na. Sabi ko, hoy, intayin niyo ako, at ako'y nananalmin pa at ang lasa ko baka aking muta ay natuyo na din ay sa pawis. Bigay si Katakam ay nakasuot ng jacket, eh, hindi naman taglamig. Eh, talaga niyo, banabanas na eh, maigay. Ay naman din tao, ano. Eh di rin na nga at bababa na kami din sa may hagdang maliit. At malapit na tayo makakakain din eh. Ay, marami na ding nakain. Pagkagarning alas dose, ay talaga namang tambak ang mga nakain. Marami ding nagugustuhan din ang mga parokyano, kagaya ng mga empleyado ng bangko, mga magtatrabaho sa mga supermarket, mga sari-saring tao na naandi na. Eh di, are, pagkakaganda din ng mga ambience. Naka, papakita ko sa inyo ngayon ang pagkakadami din ng pagkain. Pagkakadami din ng taong nakain. Aring kain ng are, sobrang tagal na din. Ari, panahon pa ng aking lula ay. Aray, ilingan ninyo yung mata at pagkakadami. Kita ninyo aray, may mga bula-bula, lumpia, manok, at saka aring ginatang gulay. Meron din dining tortang dulong, meron ding lechong kawali, may lumpia, o meron ding pusit. Sa kabilang ari naman ay meron din dining isda na ano bang isda yun aray? Ko ay bangus ay. Bangus na daing at saka bangus na sinigang ay di talagang pagkakasarap. May pakbit din, may chapsoy, meron ding lakang ano ga aray at ginataan. Nako, may tugi ding ginisa at may mais ding gulay. Nang makapamili, hindi magbabayad naman tayo. Ayaw. Ay umis aring dalawang ari at naguhuntahon toong pagkakaganda daw din eh. Ay first time na ang kapatid na kumain din ay masarap daw din at maganda nga pala ang place. Ay kita ninyo aray. Ay kahit mainit ang panahon, pag din ka kumain ay hindi ka mababalasa. Talaga namang mapresko ang lugar na aray. Maya maya pa nga ay dumating na ang aming order. Hindi kami tigigis ang kanin ko. Makakapangain tayo ng kanin niya. Oh. Ay paano ilang araw na akong kinakain ko ay kinuha. Pas muna tayo sa kinuha ngayon tayo magkakanin. Masarap din kumain mga ari. Ah, may manok na. Inihain na aming in-order nga pala yung manok. Tsaka yung chapsoy, tsaka yung ginataang nangka, tsaka ring isdang bangaws na buntot pagkakalaki. Ay di parang pistahan ng aray.
Ay ang halagang aray three hundred ninety, kami tatlo kakain, di sulit na sulit na. Ay siya, kakain muna kami at lalantakan na namin at gutom na ang inay. Ay talagang ay, ang galamot ay uli na, yun, sumubo na, di kami pandalas na ng kain, kami nga may pupuntahan pa maya-maya pagkatapos din eh.
Kami.
Nang kami nga matapos kumain, abay ang inay nakita ka, ay bigay ito itong tuwa doon sa bulaklak. Inay kay kay dati paro-paro at kay ito ang tuwa diyan sa bulaklak na iya. Ay akala nga daw diya ay tunay, play plastic, edi lumipos na kami din eh. Nakaw, nakita ang tindahan ng damit, siya day bibili ng pang birthday na susuotin. Ay di kaway na maigi. Ang sales lady, kami ay talagang inuulukan bumili, bili daw birthday. Ay di nga ito ay sabi, are, maganda ika are. Ayaw naman ng ina. Ay di hanap pa rin, pili, kipili, di niya taabutin ng birthday. Ay pagkakatagal naman ay bago makapili. Lasa ko bagay na halongkay na lahat ng sabitan at hangiran din eh. Ay di nga ay nagtulong na lahat ng mga sales lady, may mga inaaraw, arday maganda, arday maganda. Ay hindi pa rin maulukan. Maya-maya nga ay may nakita kaming kamag-anak. Ay di nakapagrito, yung daw isuot, ay di maganda at babagay daw sa kanya. Ay siya, kakoy sukat ay. Hanapin na sukat.
Ano hinahanap niya? Ano hinahanap? Comfort room. Bakit comfort room ay magsusukat?
Ito nga.
Fitting room.
Fitting room.
Wala man yatang fitting room.
Ay naghahanap ng comfort room, ay fitting room naman palang hinahanap. Ay di magsusukat. Maya-maya pang lumabas na ang kahitsurahan. Ko, bagay ka daw sa kanya para daw siya si ano ay Kim Chiu. Ay siya, dali sa counter at bilhin niya. Ayan, bago nga naman kami umalis, ay di may naka, may nakilala pa din sa sales lady, sila ay close na close agad ay. Ay di sabi ko, ay siya, follow nyo ako sa aking Facebook page. Shoutout nga pala sa lahat ng mga sales lady din eh, sa Alexandra Boutique, R T W Shop. Pagkabayad nga din, abay may nakita na namang ibang damit. Gusto na naman bumili. Agad ay naisukat na naman ko po. Ano kare para magtatalok? Sabi ko siya, tara, at uubusin ang kwarta ng birthday girl are. Lahat na yata ay gustong bilhin. Maya-maya pa nandito na nga kami sa may City Mart at kami may mamili muna ng mga papansitin para bukas. Ay di, yun na nga, at kami ay bababa na din siya. Bukas na lang namin ibibidyo kung ano magiging handa ng inay sa sixty years old birthday niya. Ay siya, papanoodin na lang sa next vlog kung ano mga handa. Basta hindi mawawala ang pansit syempre. O baka pansit lang lahat ng kanyang handa. Ay siya, kung kayo ay nakaabot din sa video aray, don't forget to follow my page, Katakam T V. Salamat! Shout out to all!